Yun. Alam nyo ba kung ano to? Ito po ay ano po, uh, ginataang pagi. Kaya po naggagata po tayo ng pagi para sa tanghalian. Sarap po. Isang kawali po yan. Ano po to? Uh, alam nyo ba kung ano yung pagi? Yung mahaba yung buntot tapos malapad. Sa Bicol nito, kung tawagin sa Bicol ay ano po, kinunot na pagi po. Sa Bisaya, ito po yung ginataan na pagi. Napakasarap to mga katropa pag ganito po ang luto. Solid po sa gata. Tikman po natin. Sarap po. <clears throat> Sarap ng pagi sa gata. Ito po, nag, ano po, nagpakulo po tayo ng, nagpalambot po tayo ng karne sa pressure cooker. Yung sarap, grabe. Kinunot na pagi. Tawag po sa Bicol. Paborito po ng mga Bicol yan. Kinunot po na pagi. Yan po, mayroon lutuin tayo dun, oh. Uh, lumpia, togi. Binalot po sa wrapper. Yan, mga katropa. Sarap nito. Sarap. Sarap oh. Hmm? Grabe, tingnan nyo mga katropa oh. Napakasarap yan. Napakasarap po ang ating ginataang pagi. Luto na po yan. Tayin na po natin. Tapos, lalagay po natin sa lagayan. So, wala na tayong lagayan. Ano yun siya? Ah. Lagayan ng pagi, wala. Ay, wag na, wag na. Dito na lang. You know. Dito na lang ilagay. Po mga katropa, kain na po kayo dahil luto na po ang ating ano po, uh, ginataang pagi. Napakasarap, paborito po to ng mga Bicol. Hindi lang Bicol lang ano po, paborito, pati ako, paborito ko itong ginataang pagi. Solid po yan. Ano po ang ating mga customer. Oh. Shout out po. Magandang magandang tanghali po sa ating lahat. At sakto, tanghalian na, kaya kakain na po ang ating mga customer. Solid po yan. Pagi, lalagay na po natin yan sa lagayan para mabintahan na po. Dahil masarap pa naman pag bagong luto. Grabe.